So, <laughs> hello guys. <laughs> Di ka maatog bagsak kot. So mga doon ako ko sa bagsak sa bagsak nila guys kay ananom daw sila saging. <laughs> Ay, habi nito di kadali kay. <laughs> Taba isa guys oh naglaba. <laughs> Dili ma dili mga bagsak. So maadto sa pagbagsak guys ha kay nari nagtuba tog saging char. <laughs> Ay nagtuba tog saging niya. Nagtanom sila saging dito ah. So mo na ginaingon nga pag may itinanim may aanihin, o di ba? So ako kay wa man ko itanom, wa ko yuta. Mo na wa ko gitanom, wa man ko yuta guys. So akong yuta nari sa kuko. So, so na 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 sad ko diri sa bukid. Lakaw-lakaw na sad ko diri aning ilahang kalubinan. So, kay dili man ni ako ah, ilahan ni, ilahan ni guys ha. Kay dili ni ako ang kalubinan, so ilahan jud ni. So asa naman to sila nanuba og saging? Wala naman sila nanuba guys. Wala yata sa balita si Inday. <laughs> Di ba? Wala sa balita si Inday guys, nahuman na sila panubag saging. So ako pa ko naabot. Hmm, una. Kailangan nagpahumot man ko guys, naligo ko. Pagkahuman na brush nga pagkahuman. Bago ko naglaag-laag para humot ko ba. Mao na siya. O di ba mao na akong giadtuan pero humot na kaayo ko guys kay nag brush ko ko naligo. So munang asa man to nanubag saging? Ingon nila nanubag saging niya wala man lagi diri ah. Antay ra gyud sila diri ani karon. So wala sila nanubag saging guys. Asa na kaya sila nanubag saging guys no? Wala na jud ko sa balita ani guys, wala na jud ko ika-upload ani kay wala na jud ko nakaabot sa ilang nanuba sila saging. Tanawan ninyo among gilatayan guys. So, so mo na siya ang gilatayan diri guys kay hinuon mabaw ra kay ning sapa ay sapa eh kanal ra diay na siya. Mabaw ra siya. Mao na siya. So wala sila diri ah. Basi ako na lang isa naa diri ah karon ba. So nahuman na gid sila og kanang panuba og saging. So ang akuan lang jud ani kay asa naman sa tikay diri oy. Diba? Ano na siya guys. May tao sa payag guys. <laughs> May tao sa payag niya. Kabalo man sa upaw. Katawa ko ako ra isa. <laughs> May tao diri guys, oh, may tao. Wala ni sa balita si Inday oy. <laughs> Makabuang mo ning vlog oy. <laughs> Ako na siya katawa. <laughs> Ano Nasa sila baboy. Asa si mama ya? <laughs> Ako ra isa siya katawa lang sa. Ito na ato sila guys, kanang usa sila diri ah. <laughs> Asa naman gud sila gud ay ingon nila kay ano ba sila saging diri ah, nya wala man lagi na ulahin hindi ko sa balita ani ron. <laughs> Di na lang ko sa nanananom oy. Sa muka. Asa man to nagtanom diri saging taon oy. Pablaga po ka taon. <laughs> Blaga po ko taon ninyo ako i-upload oy, nang sa mo. <laughs> Wow, nang man na po sila tanom ay. Pana jud ko ani i-upload ani ron guys. Wala yung balita ka ba mo nagpahumot pa ya jud ko. <laughs> Ay na pa dai guys, tanom siya saging. <laughs> Ay saging ay lubi dai na. Koleksyonan pa jud ko ani. Wa mo ko kailan ng saging ug lubi ay. Asa na putol ka ng kuan ma? Wala na? Amo man na sa putol saging. Ha? Amo to sila saging? Anak ko ba makabuang man nag-vlog ko kay nagalakaw ko sa katawa ako sa isa sa istorya. <laughs> Nawa na siya guys. <laughs> Hindi magipot ko. <laughs> Diretso na si live. Diretso na siya i-upload. O di ba? Mo na sila guys o mga mga banggi. Baby, baby. <laughs> Mabuna na siya kuya Jojo kita yan sa akong i-upload. Tarawa guys, o di ba? Kaya kaya na siya. Mo ni si Sitik, mo ni si Sitikay guys. <laughs> Balandra lang wala mo sa ko.
Ay, ibalandra, okay na ito ibalandra sa ako, ah.
Mo na siya.
Balandra ka? Comment ko dito. Hoy! Wala kang karapatan. Ipuspos niyo na ako.
Ang sa tara guys, nagkami. Kami saging.
Kasi sabi
Ay, lubi di. <laughs> Lubi di ang kita nang daya na niya, di ba?
Cut.
Dili siya ikat oy nang sa dai dito na na.